Pakita mo na.
Sa Cainta muna. Sa Cainta ako kumitang liwanag, ama't ina ko'y laki rin sa hirap. Sa sinop ni ina at kay amang sikap, kami maligaya sa lahat ng oras. Nagigising ako sa tapik ni nanay at halik ni Lolang may pulot pukyutan. Alam ba ninyo, si Lola at si tatay nang dahil sa akin madalas mag-away. Kalaban si Lola kung ako'y paluin at bata pa raw po upang pagdusahin. Ako namang ito, bagaman at bata, ay marunong na rin ng mali at tama. Pag ayaw ni Lola, batid kong dakila, pagkatakot akong lumaki ng kuba. Nais kong lumaki tulad ng kawayan. Matuwid ang puno, ugat ay matibay. Ang tao raw po na may magandang asal ay kabig ng Diyos at dangal ng bayan. Ba't nawala?
Sige, sige.